Ang maputlang liwanag ng buwan ay sumisiksik sa makapal na kulandong ng gubat, nagtatapon ng mga nakakabahalang anino sa daraanan. Sina Mateo at Elias ay humakbang sa kakahuyan, namumutla ang kanilang mga mukha dahil sa pagod. Ang kanilang ina, nakahiga sa kama sa loob ng ilang linggo, ay lalong humihina araw-araw. Ang lokal na doktor ay itinaas ang kanyang mga kamay, bumubulong tungkol sa kanyang karamdaman na lampas sa kanyang kaalaman. Ngunit ang mga salita ng kanilang lola ay umuukit sa kanilang isipan.
May mga espiritu sa gubat na makapagpapagaling kung mahahanap mo sila at mapapatunayan ang iyong halaga.
Narinig na ng magkapatid ang mga kwento tungkol sa duwende sa buong buhay nila. Maliliit at malilikot na nilalang na may kapangyarihang magpala o magpahirap. Karamihan ay iniiwasan sila, pero wala nang pagpipilian ang mga bata. Dahil sila na lamang ang natirang nag-aalaga sa kanilang ina, pinanghawakan nila ang pag-asa na ang supernatural ay magtatagumpay kung saan nabigo ang medisina.
Sa tingin mo talagang tutulong sila sa atin?
Tanong ni Elias, ang nakababata sa dalawa, nanginginig ang boses. Labing tatlo pa lamang siya, ngunit may determinasyon na lampas sa kanyang edad. Si Mateo na mas matanda ng tatlong taon ay sumulyap sa kanya. Nakatitig ang kanyang mukha, ngunit ang pagdududa sa kanyang mga mata ay nagtaksil sa kanya.
Wala tayong pagpipilian.
Sagot niya, hawak-hawak ang maliit na bag na inimpake ng kanilang lola na may laman na alay. Ang kagubatan sa paligid nila ay buhay na buhay sa mga kakaibang tunog, mga bulong sa mga dahon na kumakaluskos, ang pagputok ng mga sanga, ang mahina na tunog ng mga tawa na dinadala ng hangin. Habang lumalalim ang kanilang pakikipagsapalaran, mas lumalakas ang hangin, mabigat na may kakaibang enerhiya na nagpagapang sa kanilang balat. Pagkatapos, nakita nila ito, isang kaluwagan sa unahan, bahagyang iluminado ng isang kakaibang asul na liwanag. Ang kaluwagan ay parang isang bagay mula sa isang panaginip o isang bangungot. Sa gitna nito ay may nakatayong perpektong bilog ng mga kabute. Ang kanilang mga takip ay kumikislap na parang natatakpan ng hamog. Nag-alinlangan ang magkapatid sa gilid nito. Mas malamig ang hangin dito, halos kumakagat.
Baka ito na iyon.
Sabi ni Mateo sabay kuha ng bag sa balikat niya. Tumango si Elias pero hindi gumalaw. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa mga kabute.
Paano kung hindi ito tama? Paano kung magalit sila?
Humugot ng malalim na hininga si Mateo.
Sinasunod natin ang sinabi ni Lola.
Lumapit siya at lumuhod sa gilid ng bilog. Maingat na inilatag ang mga handog. Nagmamasid si Elias, nanginginig ang mga kamay habang hawak-hawak ang isang flashlight na kumikislap ng hindi maayos. Pagbaba ni Mateo ng huling bagay, tila huminga ang gubat. Tumigil ang hangin, tumigil ang mga puno at naging ganap na tahimik ang kapaligiran. Isang malambing na tawa ang sumira sa katahimikan, sinundan ng isang matinis na boses.
Mga tao, napakalakas ng loob na pumasok ng hindi inanyayahan.
Umikot ang magkapatid ngunit walang nakitang tao.
May dala kaming mga regalo.
Sabi ni Mateo, matatag ang boses niya sa kabila ng tibok ng kanyang dibdib.
Naghahanap kami ng tulong para sa aming ina. May sakit siya, nanghihina.
Isa pang tawa, mas malapit na sa pagkakataong ito. Pagkatapos, mula sa mga anino isang figura ang natanaw. Hindi ito hihigit sa dalawang talampakan ang taas, ang balat nito ay kulay abuhin at kulubot, at ang mga mata nito ay masyadong malaki para sa mukha nito. Ngumiti ito, ipinapakita ang matutulis ng ngipin na parang karayom.
Naghahanap ka ng pabor?
Sabi ng duwende, ang boses nito'y matamis ngunit may pang-aasar.
May kapalit ang mga pabor.
Dumako ang tingin ng duwende sa bag, ang mahahabang daliri nito ay kumikibot.
Ang iyong mga alay ay sapat na.
Sabi nito sabay ikot sa kanila.
Pero ang pagpagaling sa isang tao, malaki ang kailangan niyan.
Ano ang gusto mo?
Tanong ni Elias, hinawakan ang braso ni Mateo. Ang mga mata ng duwende ay kumikislap.
Ang sakit ng iyong ina ay nakatali sa isang sumpa, isa na lumala na sa loob ng maraming taon. Upang maiangat ito, kailangan mong dalhin sa akin ang isang bagay na dalisay at hindi nagalaw, isang buhay.
Isang buhay?
Nabasag ang boses ni Mateo.
Ibig mong sabihin pumatay ng tao?
Tumawa ang duwende, isang tunog na nagpadaloy ng kilabot sa kanilang mga gulugod.
Hindi isang tao, isang bagay, isang ibon, marahil, isang lobo. Ang gubat ay puno ng buhay na handang kunin, ngunit ito ay dapat sa iyong kamay.
Namutla ang mukha ni Elias.
Hindi kami mga mamamatay tao.
Nawala ang ngiti ng duwende, napalitan ng pagsimangot.
Kung gayon, umalis ka at hayaan mong mabulok ang iyong ina. Wala akong pasensya sa mga duwag.
Hinawakan ni Mateo ang braso ni Elias, hinahatak siya pabalik sa daan.
Gagawin namin ito.
Sabi niya matatag ang boses. Tumingin si Elias sa kanya, natatakot.
Mateo!
Wala tayong pagpipilian.
Nagalit si Mateo, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa kawalang pag-asa. Naglakbay ang magkapatid sa kagubatan ng maraming oras, naghahanap ng biktima. Ang gubat ay tila buhay, parang pinapanood ang bawat galaw nila. Ang mga anino ay tila kumikilos, at mga kakaibang tunog ang sumusunod sa kanila saan man sila magpunta. Sa wakas, nakakita sila ng kuneho. Ang maliit na katawan nito ay nanginginig habang naghahanap ng pagkain malapit sa isang palumpong. Kinuha ni Mateo ang kutsilyo sa kanyang bulsa, nanginginig ang kanyang mga kamay.
Gawin mo na dali.
Bulong ni Elias na nakatingin sa malayo. Nag-alinlangan si Mateo, humigpit ang hawak niya sa kutsilyo. Ngunit nang itinaas niya ito, lumingon sa kanya ang kuneho. Ang mga mata nito ay malaki, halos parang tao at puno ng takot. Natigilan siya.
Hindi, hindi ko kaya.
Nauutal na sabi ni Mateo, ibinaba ang kutsilyo. Bigla, tumakbo ang kuneho, nawala sa mga damuhan. Isang malamig na hangin ang humampas sa mga puno, dala ang isang mababang, nakakatakot na tawa.
Nabigo kayo!
Umabot sa kanila ang boses ng duwende. Ang magkapatid ay napadpad muli sa kalinisan, ngunit natagpuan nilang wala na ang bilog ng kabute. Sa pwesto nito ay nakatayo ang kanilang ina. Maputla ang mukha at guwang ang mga mata.
Nanay?
Bumulong si Elias, humakbang pasulong. Pero may mali. Ang kanyang mga galaw ay magugulo, hindi natural, habang naglalakad siya patungo sa kanila. Nang siya'y nagsalita, ang kanyang boses ay may lalim at may garapal.
Dapat nakinig ka.
Sabi niya, ang kanyang mga labi ay lumiko sa isang malupit na ngiti. Hinawakan ni Mateo si Elias at hinila siya pabalik. Mabilis ang tibok ng kanyang puso.
Hindi siya iyan!
Ang figura ay naglabas ng isang sigaw. Ang anyo nito ay lumiliyab at umiikot hanggang sa magmukhang duwende.
Kayong mga tao, pare-pareho lang kayo.
Sumirit ito.
Pumunta ka na naghahanap ng mga himala, ngunit walang lakas ng loob na bayaran ng halaga.
Ano ang gusto mo sa amin?
Sumigaw si Mateo.
Ngumiti ang duwende, ang mga matutulis nitong ngipin ay kumikislap sa liwanag ng buwan.
Ang sumpa sa iyong ina ay inilagay noon pang matagal na panahon ng kanyang sariling dugo. Upang maputol ito, kailangan mong putulin ang ugnayang iyon. Tanging sa ganitong paraan lamang siya magiging malaya.
Tinitigan ng magkapatid ang duwende, parang lason ang mga salita nito.
Anong ibig mong sabihin?
Tinanong ni Elias, nanginginig ang kanyang boses. Lalong lumawak ang ngiti ng duwende.
Ang iyong ina ay may dalang kasalanan, mga kasalanang ipinasa mula sa kanyang mga ninuno. Para mailigtas siya, isa sa inyo ang dapat manatili. Isang buhay para sa isang buhay.
Hindi.
Sabi ni Mateo, humakbang ng maingat sa harap ni Elias.
Baka may ibang paraan.
Iniliko ng duwende ang kanyang ulo.
Ito ay awa. Tumanggi ka at ang sumpa ay lalaganap. Una siya, pagkatapos ikaw, pagkatapos ang bata.
Hinawakan ni Elias ang braso ni Mateo habang umaagos ang mga luha sa kanyang mukha.
Hindi natin ito magagawa, Mateo. Baka may ibang paraan.
Ngunit tumatakbo ang isip ni Mateo. Naisip niya ang kanilang ina, ang kanyang mahina at lumulupaypay na katawan, ang kanyang mga pakiusap para sa tulong.
Gagawin ko ito.
Sabi ni Mateo, matatag ang boses. Nanlaki ang mga mata ni Elias.
Hindi, hindi ko kaya.
Humarap si Mateo sa kanya, ang kanyang ekspresyon ay matatag.
Kailangan mong bumalik sa kanya, Elias. Kailangan ka niya.
Pumasok si Mateo sa bilog, humarap sa duwende.
Kunin mo ako, hayaan mo siyang mabuhay.
Pumalakpak ang duwende, isang tunog na hindi natural na umalingawngaw sa kagubatan.
Isang marangal na sakripisyo.
Sabi nito, ang boses ay puno ng pang-aasar. Habang pinapanood ni Elias na walang magawa, itinaas ng duwende ang mga kamay nito. Ang mga anino ay umiikot sa paligid ni Mateo. Hinihila siya papasok sa lupa.
Mateo!
Sigaw ni Elias, inaabot ang kapatid, ngunit huli na ang lahat. Ang lupa ay sumara sa kanya, nag-iwan ng katahimikan. Ang duwende ay humarap kay Elias, ang ngiti nito'y tagumpay.
Umuwi ka na, bata. Magigising ang nanay mo.
Bumalik si Elias sa nayon ng mag-isa, ang puso niya'y puno ng dalamhati. Totoo sa sinabi ng duwende, gising ang kanilang ina at naibalik ang kanyang lakas. Pero may mali. Iba ang kanyang mga mata, mas maitim na parabang may aninong hindi nakikita. Ngumiti siya pero hindi umabot sa kanyang mga mata. At sa gabi, naririnig ni Elias ang kanyang pag-ungol sa isang wikang hindi niya naiintindihan. Ang kanyang boses ay mababa at gutural.
Isang gabi, nagising siya at nakita niyang nakatayo siya sa paanan ng kanyang kama. Ang mukha nito ay nakasimangot sa isang malupit na ngiti.
Akala mo ba na nawala na ang sumpa?
Sabi niya ng pabulong.
Pinagpalit mo lang ito.
Huli na napagtanto ni Elias, ang awa ng duwende ay isang kasinungalingan. Hindi pa natatanggal ang sumpa. Nakahanap lang ito ng bagong tahanan. At kumakalat ito.